<laughs> Kay Coach Yeng Guiao naman.
Hmm.
Lipat tayo rito, pare.
<laughs>
Alam mo sa basketball, okay, may sinasabing basketball ha, para makita ng mga Sportalakers natin ha. You cannot, you can be physical but not dirty, di ba? Minsan sa basketball, pare sige, physical lang nyo, physical lang tayo para makita nila that ano, mapa, ano yun, paramdam nyo sa kanya na, ano, na talagang itong gusto yung maglaro. Pero hindi naman dirty, hindi ka nananadya, okay? Basta physical lang, body sa body, body lang, hindi ka nananahod, <laughs> hindi ka naniniko sa mukha, di ba?
Hmm.
Kumbaga body-body lang, katakatawan lang, di ba? Yun yun eh, yun yung pagiging physical. Pag kumakat, konting bangga ng konti, pero huwag mong papatirin, yan.
Hmm.
Iba yun, iba yun, di ba?
Oo.
So, so, so may, may difference between being physical and being dirty.
Tama.
Ganon din sa pagko-coach, sana.
Mm.
Merong, merong, <laughs> meron kasing dapat na ang pagko-coach kasi, we know Coach Yeng, no? Very fiery coach yan eh, di ba? Very charismatic coach yan. Minsan nakikita mo kung makasigaw sa player. Okay lang yun. Yun siya eh. Okay, disciplinarian. Okay, talagang he will drive his players hanggang kaduluduluhan, di ba?
Mm.
Para mapakita, para, at para mapakita niya yung gusto niyang ipakita sa players na ganito ako, kung hindi ka naglalaro ng maganda, eto, maririnig mo, maririnig mo sa akin to. O, okay yun, kasi yun ang style niya eh. Pero sinasabi ko, yung ibang mga actions naman na hindi naman dapat hindi na dapat hindi pinapakita, dapat hindi niya pinapakita. Okay, kasi sinasabi ko, yung middle finger is a dirty finger. So, ibig sabihin, pag sina- yung kanina sinabi ko, physical and dirty, ito rin ganun din sa pagko-coach. Yung pag, yung pag, yung mga ganun mga mga gesture, eh, hindi kaaya-aya. Considering na anong klase ka bang coach? A well-decorated coach.
Mm.
Although talagang very intense siya.
Mm.
Pero hangga't maaari sana, yung mga ganun mga ginawa niya, eh hindi, uh, may mga nanonood kasing, alam mo, mga kabataan. Baka kasi pag, pag nakita mo, uy, pwede pala. Pwede pala yung gano'n, di ba?
Oo.
And uh, may mga coaches, ito recently lang, uh, hindi naman sa P B A, sa ibang mga liga, na napafine eh. I remember uh, one time may isang coach sa M P B L, di ba?
Mm.
Wherein he spat on the face of one of the players.
Oh, coach, ah, oh, oh, si Coach Yong, Coach Yong Garcia.
O, di ba? Oo, di ba? Oo, oo, yes, yes, oh, yes, oo.
Sinund nag-apologize pare, nag-apologize si Coach Yong.
Nagpa, pero na, na, nag-apologize, pero nabigyan yata ng fine and suspension. Kasi nga, pangit yung, pangit yung, pangit, you're setting a bad example eh.
Oo, oo, sinuspend, oo.
Di ba?
Sample, oo.
Kailangan na, ano, although siyempre nagkakainitan, emotional game, sige, mag-ano, Mag ano tayo, mag uh, let's sige, let's curse each other. Wala, nangyayari yun.
Hmm.
Eh. Minsan yung cursing, minsan nagiging expression expression lang naman yan eh, di ba?
Hmm.
Yung mga, alam mo yung cursing, ay, cha, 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 yung mga ganon.
Mhm.
Oh, pero sabihin, yun eh, yung papakita mo yung gesture ng middle finger, nakikita kasi sa iba yun eh, ng ibang mga taong nanonood. Baka nami-misinterpret yun ng iba.
Hmm.
Although, uh, I, I don't know, ano pa pwedeng ma-misinterpret, pero mali yun. Ako sa akin, mali po yun. Coach Yeng, anak ko naman, oh.
Mhm.
<laughs> Pero uh, hanga ako kay Coach Yeng kasi uh, minsan yun din, emotional din.
Mhm.
Pero dapat uh, being, okay, a veteran coach, okay, ang tagal na niya, sabi nga niya sa interview, thirty-three years na siya sa coaching, di ba? So the more dapat na mag na mas compose ka. Although may certain may certain um, time na talagang nawawala ka sa pag-coach, nadadala ka ng emotion mo, pero dapat nakokontrol mo yun hanggang dito lang. Huwag ka na aabot sa gumagawa ka pa ng hindi dapat na ginagawa niya sa coach.
Mhm.
Parang parang that's conduct, conduct unbecoming of a veteran coach. Or not, not, uh, not necessarily, na hindi lang veteran, as a coach na mismo. Kasi tinitingnan ka ng mga players mo eh. Okay, pwede, pwede namang panggalingan ka ng players mo, very intense ka eh, di ba?
Hmm.
Kasi ang dami natutuwa kay Coach Yeng kasi matigas talaga si Coach Yeng eh. O uh, yung mga players naman, pag in-interview mo, na gumagaling sila on sa ano eh, sa paghawak sa kanila ni Coach Yeng eh.
Hmm. Hmm.
Bakit? Kasi raw stricto, sisigawan ka pag uh, talagang tatamad-tamad ka, okay? Na makakarinig ka ng mga gantong salita, pero yun, namomotivate sila. Okay yun. Di ba? Walang problema yun kasi yun ang style ni Coach Yeng. Pero yung yung isa yung dirty finger o yung middle finger na sign, hindi kaaya-aya yun.
Mhm.
Okay? Kasi we are in a uh, naglaro tayo sa P B A. P B A is the ano eh, yan ang pinakamataas na, na liga dito sa Pilipinas.
Mhm.
Kaya nga tinatawag na professional, di ba?
Hmm.
Kailangan uh, aakto tayo na na ganun din, di ba?